For today's video, ipapakita ko sa inyo yung bagong apartment na lilipatan ni Papa. And yes, kapitbahay ko na talaga siya. Ito nga pala ay studio unit. And F Y I lang po, talagang kailangan siyang i-retouch supposedly ng aming landlord. Kaso itong papa ko, napaka-atat. Hindi na naantay, maghahakot na daw siya ng gamit agad-agad. So, studio lang po ito kaya wala siyang partition na bedroom or kahit anong pader.
Eto
Talaga ay perfect para sa pang-isa or couple lang talaga. So maliit lang talaga siya pero pwedeng-pwede na para sa papa ko. And ito naman yung bathroom niya. And talaga namang mas spacious ito kumpara sa nauna niyang apartment. The tiles, kailangan lang namin linisan niya.
cute size lang
Then yung kusina, so as you can see may built-in cabinet na sa ilalim. Meron ding butas dito sa may tiles para pwede yan sa ano, hose ng tangke ng gasol. And then spacious din naman yung storage sa ilalim nitong lababo.
bo.
Hindi rin kami nawawala ng tubig dito. Malakas din yung daloy ng tubig dahil merong tangke dito at ang alam ko meron ding pump yung aming landlord. May isang bintana nga pala dito sa studio apartment ni Papa, and as you can see meron ng Korean blinds.
Lord. Dito.
Currently parating na nga si Papa ko para makapaghakot ng gamit dito. So eto yung mga unang bibit-bitin natin sa loob ng bahay niya. Ito yung mga kasabihan na wala namang mawawala kung maniniwala tayo. So meron lang ako mga niready dito gaya na lang ng bulak, bigas, asin, tubig, pera at Biblia. Ako na yung naghanda nito dahil sa sobrang busy nga ng papa ko, paniguradong hindi niya na ito maaasikaso. Anyway, maglilinis na rin pala muna ako dito bago siya tuluyang dumating.
Tahimik.
Tahimik dito sa neighborhood kaya nagustuhan ko rin talaga. And ganito nga pala yung itsura sa labas ng unit ni Papa. Nandyan yung tangke ng water para dito sa mga apartment ng aming landlord.
Nap
Napaka-generous din nung unang tenant dito dahil maliban sa Korean blinds, iniwan niya na nga rin itong parang retractable, adjustable na pangharang or parang bubong siya ng mga cafe. Ganun. Ayun lang muna for today's video.
Ayun
Follow for more!